Bye. Hapon, ma'am. Kamo. Kuan, ma'am, vlogger, ma'am. Live ta sa Facebook. Ay pasikat ako sa lugar. Byahelot Channel. Sa YouTube, Facebook, nara diya, ma'am. Maayong hapon, ma'am. Migay ako flyers. Vlogger, si Byahelot Channel sa YouTube ug Facebook. Oh. Ya, pwede mo magpa kuan comment lang mo diya, ma'am, magpahilot libre.
Mamo, welcome sa vlog, ma'am. <laughs> Pero, pa sa vlogger, nagpasikat ko sa lugar.
Ano?
Vlogger.
Vlogger.
Byahelot Channel. Libre ang hilot. Unya, tagui lang na kay natay five to ten thousand pag nasikon.
Byahelot Channel.
Ha? Vlogger gani ka nang natay two million viewers na sa YouTube. Unya, libre atong hilot.
Mahilot ka.
Oh, libre gani. Free. Kanang imong bukol, dagko kayo.
Ano?
Pagwasor ako na. Nag-sick mo na kita glusay. Seconds, wala na na. Di, ka dito, di. Diri. Hika pa ko sa kamot, be. Sa kamot pa lang, sir. Mabala na nimo kung tinuod akong gistorya og dili. Nanatay kon. eleven thousand na atong videos nga nahimo. Kani sakitan kani.
Hmm.
Oh, ang problema nimo kani oh, hyper.
Hyper.
Ulcer na sir kung di magapan. Stress kay ka sige una naglalom, ang kaon nimo late mo na usahay. Kani. Oh, imo pa yung batang, maglingkod ka, maghigda ka, human ka gana, ramdam nimo dire. Uric tas. Ang uric sir, soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak.
Di mo ko tig soft drinks.
Ah, dili lagi mo na siya ako ang gisulti sa imo ha. Kay naay dili ka, wala na mo gikaon pero hili kay kag parat. Hili kay kag mga kanang lamang loob, mo na dahilan. O kani sakitan ka. Oh, imong tuhod, binti, tiil, hawoy na. Ang imong kamot, oh, na, o kana, oh. Mo ni gaot kung di mo magapan. Pila edad mo ron, sir?
Winta otso.
Oo. Kay edad edad ta. Kani sakitan ka? Wala, puso na. Kani. Wala, U T I. Kani gilukan kani. Oh, ganado ra ba kay kasana? Imong una-una, ang problema lang ron kay humagputok isa, paglisod kas tulo na sa mga una-una. Tungod sa uric, muriak man gud ang atong mga nerves, sakit. Kani.
Sakit.
So sa imong mata sir, taas na kay grado.
Ha?
Night time ba magluluha? Muna siya. Ilingkod be, kay kung kuha ni mo lusay. Nodes, kulani ra man na. Minggay, isbog, minggay be. Kamay may.
Ah, ari, ari. Oh, libre man may bayad.
Sir, nakasweldo na ko sa YouTube. Ako kung giuli sa inyo ha nga, mapatilaw ko mo sa akong talent. Kay lisod man kay sige na lang tagpangwarta ni.
Di kay ingon. Ingon siya ni nakasakay ko, sakay ko ko.
Sa yung babae?
Ambot lang. Kita sakay ko ko.
Aw. Mo na.
Ida ko ko sa istorya.
Ay, dili man tanan magbinuang, ma'am, ang uban.
Kaya ito mo may pagkabayad.
Magbinuang, nabahala na sila sa Ginoo. Yoko gamay, sir. Oh, naraw. Oh. Gamay lang. Hmm, bilang gamay. Hmm. Oh, gaano na kayo? Wala na. Oh, mailan po na ninyo ng mga kuan, kanang mga kasan. Kay di na mo dala og ngalan. Tanawa ko YouTube channel. Pangalan, address, tanan, basta YouTuber ka, kita ng tanan. <coughs> Pero ang inyo lang na laman man gud kay di man gud ingon na ang mga pagpros yaga-yaga.
<laughs> Oh, tanawa oh. Oh, wala na. Kani sir, bugno kay mo likod, ayaw jud pakwan na kanang on call bitaw.
Grabe. Ayos ah.
Dali day.
Sige.
Pa pahilot ko diri sa balay. Ang on call sir, five hundred to three fifty. Imo gay nang ana on thirty minutes, one hour sir, bunog imong unod, luoy kay ka. Pagligo nimo manglagom. Ang imong buhaton lang sir, haplas sir gyud tagaleng katulog, imong ligo, maramdaman gyud nimo kung sa kalami. Ako nisulti ra pud ko sa tinuod.
Ito na mga pla.
Uni power oil.
Power
Nya kani, ayaw na gyud patunog ani sir kung naa kay apo nga murag dali kay mo sugo dali dong tamaki dire putla na sir kay kani siya kidney na ni. Ang bata nga mopatong nimo ibutan ta lang ten kilos tama sa modaot imong kidney apil na ka anak.
Pwede.
Wala nga uban di nakatindog, operahan, kung way kwarta di na maoperahan, dialysis.
Apelido, apelido. May apelido to.
Wala undangan dyan na kung nagapatunog-tunog ka diha. Kaya di-remind na po ka nako, walay magbuot nimo. Kaya nga to ang kuan, wala gitawag na taw-taw sir, taw-taw, muhayag na imong mata.
Eh.
Di, butangan og haplas.
Naka mo gud mo ang samot ko na ko. Dali na, wala na, thirty minutes, wala na. Normal naman siya kay init, ang kay liniment pa man. O na, maghilot ka nimo sir, gikan sa tiil, diretso sa paa. Ayaw ng paa, diri yung birahon. Ayaw, ana lang. Ana diri.
Ranger. Ini dapat eh. Ano ne?
Oh, sir, wala ko gingon ka. Dahil na ni, ikabuntag nimo ni maramdaman. Habang matulog ka sir, no, di ka makakatulog diretso. Aplasin siya.
Tulog na?
Ngunit tulong sa imo ha. Ayaw din ni ingnan, ayaw, ayaw, di na ko lihokon, kay sakit.
Play Bilos?
Sir, mugahi ni siya, mo ni gitawag og kana malamanan, mangilan ba? Di na nun malihok, ana na lang, ana na lang siya.
Pwede.
Sige, lihok. Kay kanang sakit nga imong naramdaman ay ana nimo, dili na sa kapatay sa imo ha. Mo ni makatabang sa imo nga mo ato ka ng mga tigas, mga tindog, tinudugo, mudaloy. Kay init gyud siya nga haplas sir. Kung ganahan po tayo, pwede ka palit. Pero wala na siya kung tanay nga paliton ko.
Pila po na.
Tagkuha na, tag three fifty. Pero one fifty milliliters man gud sir, dako siya ba, dako.
One. May baligya na sa kuan, pharmacy.
Wala, sa wala sponsor na ako sir. Kaya na naman ko two million viewers kanang nagtan-aw sa ko aron ba? two million. Pero dako siya, taas. Wala siya. Eh butang na na nimo kung mahilig ka magbutang haplas sir, nindot yun na sa imuha. Kay ngano, kuyugon lang siya. Ya butang dito, samad duga katol. Kini gyud sir, ayaw ni kundang ibutang kay mugahi ni araw. Daot ang tawag ani. Oh, kay na diri.
Kani sa umaga diya ka makabantay. Ala, huli na ko ani. O, kunang ay mo nang haplasan sa gabi eh. Patingala ka, ingna kog baka ko, na man ako number niya, na man ako ba. Maana na siya, mabalik ni siya. Kaya ang pag-atiman naman lang gud sir, labi na na imong tuhod, ang pag-atiman ba, sa adlaw imong kuno. Ayaw pagbutang og padung ka maligo, human og ligo. Makaingon dito nga ako, ligot man.
Ilan siya?
three fifty.
Moyang niyo.
three hundred para makantay ka.
two fifty na good.
Kung madasa. Ikaw, ma'am.
Dako na bitaw ka. Kuan sa
Sponsor mo ko sir, lahi na siya sa ako ang ang gastos na, na sa biyahe. Anak mo gud. Pero sa akong hilot ko sa katong tren sir, wala na. Sinta kansin na da na na. three hundred lang sir, hindi ka magmaya na sir, one fifty milliliters na. Kailangan po yung gamay god. two hundred na raw, gamay ko kayo.
two eighty na good.
Sige, sige sir. At least maka, maka-subscribe ko sa ko, ganahan ka mo tanaw nimo. Makita na ba ka diya?
Makita ni Cora.
Oh, kita oy. Ang katong papel ang ganda, nama ka nimo.
Iya. Wala.
Oh, mo. Pero ako ako. Oh. Facebook, YouTube, kita ka diya. Unya man ang gabi i-upload. Parang isa oh. Lo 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 lo. Oh, dire na mo mamalit sa flower shop dire. Sa pangalan mo flower shop, sir? Ato, ha?
E D E Bus Flower Shop. E D E Bus.
E D E Bus Flower Shop dire sa may unsa man nga tindahan dire, sir? O kaning lugar?
Cinco Street.
Sinto. Oh, Sinto Street dire sa Tagbilaran, Bohol. Oh, makakita ka dire og kanang sigukas nga tao. <laughs> Oh, mo na na siya dire ah.
Yeah.
Tapad niya kaning prutasan, mangga, apple, kompleto na mga saging ang iya dire.
Kasi kasi nga nimo? Kasi mo nga?
Ako, mo na Limuel Bahaw kanang sa kwan, sa TikTok, oh TikTok.
Bahaw? Taga ka nga bahaw daw hagna dili.
Hagna, hagna.
Na.
Oh.
Ikon sa mo si Hero Bahaw.
Di di ko ka consider kay Davao naman gud ko.
Na kinagba kinagbaan.
Oh, di ko ka kuan. Kay nagana ko na sa gamay pa man ko.
Ha?
Ang papa mo'y kabalo. Sir, thank you, sir.
Oo.
Oh, subscribe sa channel. Namo sa YouTube. Salamat, sir. Oh, ang ilang mga prutas, oh. Grabe.
Oh, nata diri sa kanang mga tindahan sa mga barato nga palitonon, bugas, pagkaon sa tao, pagkaon sa kanding, pagkaon sa hayop, ug pagkaon sa mga langgam, kalapating bubabang lupad diri mga kaon. Oh, naraw. Isagol ra mo kuno mga pagkaon sa tao, ta hayop. Una mo yung sa hayop ka sa ganda. Oh, ang tao daw hayop. Oh, mo ni sila diri oh. Gulay. Oh, live ta karon diri sa Facebook. Oh. Oh, naraw mga bugas. Oh, sir. Oh. Kuan nata sa Facebook ug YouTube. Vlogger, vlogger, nagpasikat sa inyong lugar. Na diri oh, Cute Ayan Store. Iyan o uyod. Ayan, okay. Cute ko na siya. Oh. Oh, naghugas naman na, wa may sala nang maghugas og kuan kay ang ilang baligya diri limpyo kayo ha. Hugasan sa balay, hugasan ba nila daan diri tanawa mo na siya. Diri ra ni sa Bohol nimo makita nga hugasan nila ang mga carrots. Oh. Oh, live ta sa kuan mama para makita po ka, makita kanimo. Oh, ay kasuko gud. Smile kay kanira ba mga taga Bohol, grabe mo smile. Hilabi nagdalaga pa. Oh, kay dalaga, dalaga pa ni kay ang hinlog mayo. Kanya na po sa sari-sari oh. Mo ni mga sari-sari kanang butangan na nila og manok, baka, karne, ba karne. Oh, nadaghan sila diya oh. Oy, libre hilot ko sir, basi ganahan mo magpahilot, libre ra. Nagakuha kog mga lusay, ay nay dalaga dito. Mailhan akong dalaga kay kuan pa kay siya kanang magiulawon. Ulaw-ulaw yun sa uh, duko sa mayo. Oo, oh, oh, nisod na yun. Ang iyang oh, iyang gisod siya sayal. Oh. Oh. Welcome sa vlog. Sir, may hapon sir. Nagkuan ako, nag-vlog ba?
Dong, are dong.
Oh, sa YouTube ug Facebook. Unya ang ako ang kuan, si Byahelot ni, Byahelot, nagbiyahe ko from uh, kanang kuan, Ormoc, Tacloban, Davao, Luzon, Visayas, Mindanao.
So may nga nga mo sa kuan mo patsa.
Oh, makita na ka dito kamo.
Sa YouTube lagi.
Unya og magpahilot mo libre pod. Kamot ra nako hikapon. May bala ko siya magbati.
Sure.
Ah, testing, na ako'y two million viewers sir. Unya natay eleven thousand videos ngay ngani maghimo nako. Ah, ako maghihilot lang na yung balik bulak na akong tao.
Testing no braille na ako lang na.
Oh, kamot ra, libre na wa yun siya bayad.
Testing. Di daw to may hundaan. Kana lang wala wala.
Oh, sige lang. Oh, kana sakitan kani.
Wa.
Di, do lang, sakit dili.
Di.
Dili. Kana.
Okay ba?
Sakit dili.
Di pa.
Wala. Kani.
Nay gamay.
Oh, ang problema ron nimo sa imong patang.
Lingkod ka, naghigda ka, muupa ka, ramdam nimo diri.
Upa.
Oh, sir, habang may buhay, ilabi na natin kwarta, sir, muupa jud ta.
May pag-asa po. Ang ang upang ni manok di ka mo mangihi.
Kay di ka muupa, o di ka mulolo, patay ta.
Upang ni manok di ka mo mangihi.
Mo gani, mapatay ta, ma-prostate ta, magka-cancer ta mo nang mulo ta.
Mao mao gina, mao gina.
O kani sir, sakit ni.
Wa.
Good, imong puso okay kani.
Wa.
U T I wala. Kani gilukan kani?
U T I so may kuan ko nagkuan na jud ko ng arthritis ko, arthritis.
Kanang urinary tract baka na maghilo imong ihi nga bula. Nakagi na ka? Ay, so sayo na na sir.
Arthritis ko.
Og mutuo lang ka.
Mao ba nang inom no say kanang nay patsi unsa patsitan?
Ah, kuan na kanang sa sir sa mga gagmay pa lang kay gibati.
Kaya ang, ang kanon to ulit kay kog mga tungol tinae, grabe man na.
Oh, tungod lagi. Kani kani kani.
Ya, mga beer. Kani katanduay na tubig binti na.
Oh. Kani gilukan kani sir.
Gilok, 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 gilok gamay, gilok gamay, gilok.
Kamay? Wala. Oh, gamay oh. Ang imong sex sir nag five. Ibig sabihin wala na wala pero hindi kahuman mo kaisa, maglisod, lisod na jud kayo.
Wa peke peke na. Di mayo tag na mali.
Kay na naman kay gout, no? Pila na di mo ron sir?
Ma fifty-seven.
Ah, kaedad na ta. Pero kalos Ginoo. Oh. Nya motor ako sir, Luzon, Visayas, Mindanao akong giikot. Gikan ko Tacloban, gikan ko kanay. Ha? Gout na sir. Kung motuo lang ka sir, pag inom og pag inom og liver oil.
Mao mao gina ko, mao gina. Wow, ko na ko nung pansitan mao na ko no pansitan.
O lagi pero ang kuan mo sa mga bag-o mo guna, makabalin ka din sir, kuha na ko nimo dako kay bukol kani. Seconds wala na na. Libre po na walay bayad.
Wala lagi bukol eh.
Ah, mo na lusay no. O ikaw ko na sir, eh naplastar man ka.
O man lagi. Wala man lagi mo. O may bukol lagi.
Seconds na, nara ko niya. Lagi, mo lagi na ano.
Ha?
Mas may nang makaprove ka sa iya ha. Mo ni bukol sir, oh. Doko gamay sir, doko. Doko.
Kita sa T V ani ha.
Oh, bantay ka na sir. Mo na lusay, ano ba?
Kita kita sa T V na YouTube. Kaya na nagkuan na.
Murag liso.
Magkuha din na.
Ay, seconds na ganino. Oh, relax lang sir. Kay mugaan og maayo na. Oh.
Sa mo tagay tanduay man.
Sige lang kay ang kanang inyong inyong kalipay.
Pero tubig among binti ani wa di may bintag mga kuan.
Doko sir, doko gamay sir.
Mao mao na man pero igo-igo ra ko pod.
Oh, nara, nara no. Oh, open na ako gamay sir, gamay lang ha. Mm.
Lo
Oh, kabila gamay ha. Mm. Oh, paminawa sir kung naa pa ba'y nabilin, kasi gamay.
binti.
Love, love, love.
Nya, gaan na kay na dire.
Kita yung Stevie.
Oh. Kana yung sakit eh, pwede pa sir. Gamay, oh. Kana yung dire ba? Ayaw na paana sir. Duot-duot. Kay nara ba kay anak patamak dire? Ayaw jud.
Ngano man.
Una-una sir ha, kidney ni duha.
treinta y dos.
Okay,
Mo na una.
treinta y dos na
mao gina, mao gina tinuod na kidney.
Ikaduha, ang bata twenty thirty kilos, mupatong dire.
Samot.
Maigo imong kidney, masabod o maunsa to siya. Ang katong sipak sa imong bato, muritso sa agian eh, operahan ka ditso, shortcut. O kadi na makakaihi. Kana gi-remind naman ako, way mabuot.
Hilo. Matang hayahaya ko naman. Ikaw na magihinong gihilot.
Okay, ako man gipakuha ni sir ba nga, tinuod ba akong giingon ko?
Dagay, huwag mo anak.
Oh.
Isang bulan. <laughs>
Ay, so sir, makaanak ra ka na sir og naay lain. Kay og kana ra siya niya.
Mag-anak na pila na, wala.
Ah, naay lain na mo ha.
Na na.
Na, galana-lana man ako ang hapit na sa sinta.
Mao na giingon mga tigo, mapay maglanag putot. Mao pa ninyo, mapay maglanag putot.
Ay, gamay sir, gamay. Oh, kani, kani sakitan ka. Wala. Kani. Wala. Kani. Wala. Kini. Wala.
Wala mo tanan kulinga.
Kini.
Wa gyud na.
Oh.
Kondisyon kayo. Be, diri ka sir, be.
Oo.
Ah, pati paninuto naman na, kay
Kare, kare.
Para malusay.
labi man na kondisyon na, kay paninut man na.
Lami ang nga
Oh, kana sakitan ka.
Yaw, kita.
Wala. Kani.
Ano, ano?
Sos, imong batang sir.
Mamuwag.
Lingkod ka.
Batang.
Naghigda ka. Kani ba kani kani? Awoy, ngalay.
Hindi, mati na magaling.
Oh, kana.
Apoy gamay imong tuod twenty ang twenty ha kani oh kani kani twenty.
Napo kay gamay.
Awoy. O kani sakit ni.
Di arthritis yun kani.
Wala kani.
Unsay sakit sa hikapon arthritis asa to?
Kini kani oh kana.
Mao na arthritis?
Oh kana mo na siya.
Arthritis no.
O kani sir, gilukan ka ni, gilukan ka. Wala.
Angan eh.
O mo ni mo'y nindot nimo pala upa kay ka. Kani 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 kani.
Ay.
Aman to kay nakanak.
Uy, mga bata ha.
Bago ba nakanak?
Nabulgar noon.
Mo gani nga
Yan.
Ba okay ra ba nana?
kung kung kuan makatabang na pero kuan ni yun nag-cleansing sir kay nanay kristal diri ka.
Hoy. Like tari ka. Kita ni ato.
Kita T V.
Eh, eh, inga na. Anta niya.
Pila bayad niya ng cameraman, na videographer.
Oy, oy, basig magpabayad ka diya ha?
Oh, dako kamay, dako, dako sir. Oh, dako kay sir oh.
Ha? May mahilot?
Pila ka buok?
Two, four, six.
Oh, daghan.
Kay may bawa na daan, may bawa unsay ko ba?
Paghilot niyo ba?
Oh, relax na, gamay lang. Mm.
Di karon na sakit.
Gamay lang gamay. Mm.
Ay inita.
Oh, paminawa.
Unsay sa uh, sakit ato ani mo?
Hangin ni
Oo,
Oh,
Sir, ang sakit na ginadya sir,
Laguto ah.
kidney?
Are dito, ibo aja re.
isa duha.
Oh.
Usahay kani ani banhod kani bato banhod.
Kana na, oh. Ang pikas
Di na arthritis,
Kidney?
kidney mo sir, nanay bato.
pinang tagak.
Oh. Di mo paghilot ani.
Oh, mo na. Mo gani nga makakuha ka tong liver oil sir.
Puol ano ra.
Ayaw yung depensa sa kwarta kay ang kwarta kita ra dayon.
Lagoto ah.
Ang kana siya sir mawala na sixteen days.
Oh.
Dili katong tambal ba? Katong pink pink color ba?
Ah.
Mano kay kun kanang papansitan ko mo nagkuan ko papansitan kay
Init na.
Oh, pero kana man gud nga mga kon sir, promotion.
bintaha gyud na, bintaha po na kay way way kuan.
Promotion oh, nana ka na nya napo ka to. Ah.
Kay nara man ni nara man ni herbal mo kuan kon.
Pila man ni amiga?
Oh.
Tag-Jis.
Ang kini man gud sir kay kuan na pud kanang proven na ba?
Kapilan duha.
Kay naagi mo kanang sa sa nga to naagi kanang di kaning
Oh, nya ako na nagdala ni oh. Hubag. Haplasira na, bahog bilat liniment.
kanang
Ano?
Oh.
arthritis ba?
Ano ba?
Sa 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 sa.
Ano na basa, basa.
Oh, arthritis mo ba?
Bawag gula element.
Sir, basa oh.
Arthritis mo.
Katawas tumtuyo.
Nao. Ah, bahog bilat liniment.
Awa hugas.
Dili, humot kayo siya.
Humot eh.
Dili na baho, walang daghang kay ko customer babae. Ay mo siya nga, hala, ang ako ni bala ni kay baho, kanila kay humot. <laughs> Pero lami jud ko kayo.
Di lagi ko arthritis ba bago pag ko nagkuan.
Mo lagi sir, ma-arthritis yung ka sir, kaya ang imong uric taas.
Kani kay ulit ko kanang matungol tinae.
Oh.
Kini ulit na na beer.
Sir, tama na imo ha. Diya man ka, diya.
Mao bitaw wala wala bitaw mainom beer kanina minum tubig mabiti.
Oh, diya man ka malipay. Pag inom og liver oil lagi, sixteen days. Wala na. Barato po ng liver oil sir, tag ten pesos.
Oh, sige. Wala problema na.
Oh, dire ka, dire ka.
Ngita tag budget.
Dire ka sir. Kaya aron makatilaw yung ka unsa akong ingon kay lahi mo nang butbuton.
Mulagiti lagi. Liog.
Di ka muliit na ko na kay Lusay. Doko kamay sir, doko. Doko pa. Oh, pila ka buok.
Eh.
Oh, na kani.
Kana lusay na ko.
Oh, okay, relax.
Lusay na.
Oh, relax sir.
Inita sa madyo.
Ah.
Mm.
Asa sa sa sige to.
Sige, oh.
Wala na, okay na. Nag-react lang siya. Okay, biya. Mm.
Ah.
Oh, paminawa na pa ba'y bukol? Oh, paminawa.
Nawala lusay.
Oh, wala. Hangin to. Sa pila na katuig.
Hangin, hangin din na ano? Hangin bitaw na hangin ba di sa mga karaan ba hangin ginagi hibaw ko.
Hangin. Di, dili mo gud sa kagawas, sir. Oh, panuot gani. Di gani sa kagawas tungod na human kag ligo ato sa electric fan, matulog electric fan, aircon. Ay.
Lusay
Sir, dako na kayo mong panuot sir.
dagkagay kog lusay.
Kini ba kini?
Ako, oh kada panahon gina piang na.
Ayaw yun ni sir, anak ra yun, anak ra.
Puro mo ko piangon.
Wala okay.
Ayaw, ayaw ka nang
Kani wala sa puro piang ni kay basketball na ba.
Katong tigig ko.
Tagak na ko sige.
Aday, lawag na
Pinapiang na ko.
Agay kuha sir.
Oy, di wa mo matunong sa video, oy.
Ikaw.
Dako kay T V. Gani ba dako kay T V.
<laughs> Tanong video.
Di ba kay Bawan ba
Ah, dako kayo.
Dako ibi lang siya.
bawan. Bawan.
Basta makita ta ani luya ni kuan no.
Ha?
Oh, kana kana kana.
Bawan lagi.
Oh, kana klaro kay naglusol.
Haplasin na sir, ayaw ninyo kana, ayaw ayaw anak kay mabundok.
Di ba? Di ba? Di ba? Di ba naglusay-lusay man? Mailhan man gud nimo kay maglusay-lusay man gud.
Sipon mo mo.
Mahikapan man niya. Kani mo batan sir, ayaw na patunog, imo ra ni ibutang ana.
Amang bilat linimento.
Na.
So, pasahanga
Pag masakit, ayaw jud patumbi niya. Samad luka katol pwede siya gamiton.
Di ba hanga na eh?
Okay, pero di ka magmahay.
Kita.
Kay three minutes wala na na pud siya.
Hanga.
Kamot. Ah, kini.
Daan rin mga bata. Na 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 bata na.
Daan na ni pero wala ni sakit. Wala.
Sakit yung mabunog dog basketball ko sige duwa.
Oh.
Sa undang nako kay nasuko ang mama nasuko.
Likay likay sir kay pag ma oh.
Mangguna man ko sa una.
Kini sir no, human mo magligo, human magligo nimo no.
Daan man sa pagkabata pagkatao na ko ni oh.
Haplas ni.
Pagkatao na ko ni daan problema ni pagkatao man.
Ana na nimo na. Oh, pero mo lagi pagkahuman nimo haplas kay kani man gumawa na ni sir, utukar ko na na kay uric, magkuan na siya, magsinga ka, magpuyla-puyla, haplas na.
Mauli oh mutukar gyud. Grabe jud kog uric mao bitay undang na kog inom beer.
Ah, hugaw to.
Mm. Undang na kog inom mga anana bago balik inom na kay arthritis lagi ko.
Katong kuan lagi sir, liver oil.
Tagkingking magtagkingking mga
Barato kan kuan sir. Palit man ka ng mga mahal ng mga gipamutang nimo sa imong lawas. Kini oh, taga human kaon sir, moinom kag duha ka buok. Mao ni motabang sa imong kidney mo enhance nga maihi nimo tong mga bato. Oh, naraw. Nya kaisa ra po ka mo palit ani di ninyo na palit otro palit ka.
Sa man ko
Liver oil. Ang nawong ani mo niyo. Na. Taga human kaon sir, inom kag duha. Ibutang ta lang duha ka sa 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 isa ka adlaw, unom. Muna sang ako unom pud akong ginainom buntag buntag ra naraw.
puro buntag.
Hmm. Ngayon ka gabi po ka, gabi po. Hadton mahuman sa akong disas kadlaw.
Wa na ko kayo
Diha ka makabantay sir. Pero kung muundang ka aning inom sir, dako tarag tabang dito mo.
Ha?
Bago pa balik, bago pa balik yun.
Saron.
Mao lagi.
Pero tadwar og inom ginagmay ra man mo inom pag tubig ra bantay kayo ang ang kuan kanang mga coke mo may grabe kuan.
Oh. Kani og ganahan ka, dako kay tabang nimo sir. Mugasto lang ka gamay. Sa lawas mo na nimo gasto mo na kag motor na. Pila? singko mil. Sige, para okay ang motor. Oh. Pero di, di ka magmahay sir.
Kani gahi kani daghan na kuan na asa ni kuan na grabe ni kuan na.
Oh. Pero sige lang, haplas-haplas lang na sir. Haplas-haplas lang.
Kay nga ko kuan na daghan na nalambal na kuan wa.
Ada sa sila. Gataw sa tong
Di daan imo yung daan yung pagkatao na ko.
Oh, kanang daan sir, normal na nimo.
Normal lagi na ako sako gina may mo mama ay pagkita na diha.
Di na, di na siya. Hindi na siya pwede ano mo.
Mama ako ang pagkatao sa man.
Hmm. Pero mo lagi nga, haplas-haplasan nimo kani sir, uyugon ra na mo na haplas. Uyugon ra nimo, ana niya. Butang na nimo mo na siya.
Ano kaya mo?
Ana ba ana? Pagbutang na nimo dito sa taas sir. Ayo ayo dira ana, ayo ana, ana ayo.
Ngano man mo nga para munaog noon.
Kaya
Ayo, asa man naog dire?
Ngano tumoy na mo agas.
Dili na sa mao sir. Ang pinakadaw lahat, daga kay teori teori mo gud ni.
Bali na wala. Wala mo bali mo sulod sa kasing-kasing.
Oh, pag ana nimo dia sir, sulod na diri tanan ang imong kuan didto na maihi na. Kaya ang atong exit sa hugaw sir, ihi libang ra gyud na. Muna nga itulak na dito padulong, naa man ni mga nerd dito na padulong siya.
Kanawa wa mo ba?
Muna makabantay ka gaan ni siya. Mugaan siya. Lagi kay dugay kini nigaot man pud niya kuan dire, forty-five man edad.
Siguro arthritis lagi ano.
King king ko di ko kalakaw eh.
Okay, sir. Testing eh.
Kita you know. O di undang ko kaog babo mga kan kontra mga inom kaon wa na undang na ko.
Sir, kanang baboy, sir. Wala lagi na.
Undang ko mga mungo wa na ko kaon mga bato wa na ko undang ko tanan. Karon mo balik inom lagi.
Oh.
Pero wa ko mo mga soft drink kanira ko duwa yung
Tao?
Kaya na mo sir, oh, di na ko ano ko. Kani ka mo gyud siya man sa gubot mo.
kabanhod bitaw ni.
Oh, hawoy. Ah, testing lagi, sir. Three days makaingon hala tinuod.
Piang ko niya ako ni god, piang ko ni basketball, tagak, tagak mo ko piang mo ni ko.
Oh, mo na haplasan nimo na human. Dili kay katuan dahil ng mga sports sports ba mo imong ganahan.
Kasi bata ko mga basketball ato rin tiguang ni karon ni undang nga ni.
Mm.
Kato kita sa akong kuan. Na three days na ko.
I-try na, sir. Sige, ganahan ka nga ma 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 kuan.
Pila pila.
Kuan na, ten pesos ang isa, one hundred ka magsulod, one thousand na ni. Uy, gamay ra na sir sa imo ha.
Ligo tayo
Unya, tagaan ta lang kag special price, ang kining three fifty, di na nimo bayaran, kini ra bayaran nimo. Oh, pili ka. Kung di po ka ani, kung kuha ta ri og twenty percent, eight hundred ra yung bayaran. Oh, ana siya. Pero naa ni siyang duha sir, one thousand ra. Ikaw na sir, ikaw may naan bati ana. O kanina haplas oh.
Naninda rami ani.
Kay three hundred ako hatag nimo na para makagamit siya.
Naninda rami ani.
Kanang haplas sir, para naa po kay magamit. Ya, kuan mo po lagi kuha ni sir diya sa tubang.
Siguro nang iyang taklaban.
Kana kay ug kato ang tang kuan nimo kuan para di sa imong uric, ipakami na na kuan ang nimo. Pero ganahan man ka kana ra ikaw. Discount ka nag kuan. three hundred ra.
Dungay na tambal na dungay.
Hangaw.
Oh, lami lagi kayo kanang kanang human kag kanang panguan.
Kanang hanga.
Oh, kanang na kay mga katol.
Oh, sili butang man.
Na kay mga katol sir, perte lami ah.
Basig imo nang gibutang sili, boss.
Hindi man ako lagi, hindi man ako lagi mo sir.
Eh, tambal na puti ba?
Kuan kuan sir kanang sponsor ba?
Un- Unsa nga nani?
Eh, mamina na ba?
Power oil.
Unsa nga nga nani?
Power oil.
Kami ako to pala ngayon no.
Bahog bilat yun. Na, tanawa.
Mm.
Bilat.
Oh.
Aman.
Bawag bilat liniment na sir.
Tawa.
Unsay unsay nga oh?
Tawa ka boy, bahong bilat.
Bawag bilat liniment.
Bawo ka bilat boy.
Ha?
Eh, mabutawan na.
Kita sa vlog yan na dyan.
Inom.
Pero hibaw hibawan yun, hibawan.
Mm.
Gawa na eh. Ay, ngupahon.
Pero ah, okay ra.
O mo na siya sir, uric taas, mo na siyang ano.
Nag, tagay.
Hindi mas ah, ang aray, pagkila mo.
Mm.
Dali.
Mo ito siya. Wala man kay gi kote lisod pag mag-ingon ta nga naa.
Sa oras na ron, oh.
Pero og manghaway-haway na imong tiil sir, alindot pag na kay haplas.
Pati hanga. Na, nagibot-kibot eh. Nawa ko po kay.
Nawa ko ba?
Di nakagawas mo ko, naka-release mo ko ng lusay sir. Katong lusay mo nakakuha adto. Katong dire ba?
Wah, nawa gino ko dari talusay ko na.
Oo, gaan. Mo na sir, ikaw magligo, anaon na nimong haplas, ana la, la, eh, oh.
Eh, nadaw to sa nakuha to sa imong hilot. Ah, tikig ba? Nawa to tikig titi.
Oh, gikuha gani na to no, gipagawas.
Titi liog.
Daghan ko daghan ko lusay.
Mo na imong i
Ah, pero fifty.
Kay di ba, musakit ang ngipon lusayan mo ta.
Oo.
Namo ko nagpamilya rin na, nawa gino. Nawa na.
Mm, kana wala na na.
Nawa ko lusay yun. Na dako ko lusay danin to.
Now, mo na to anaon ng gini mo, taga human na magligo, haplasan na lang nimo.
Hibawan jud.
Duwa ko duwa ko lusay.
Na uyogon na nimo sir. Uyogon na nimo ana. Uyog.
Nay, lagi mo hibawan.
Siya sa mo.
Ribawan.
Sige, salamat.
Ribawan.
Ito sa, ito sa.
Hingupahon. <laughs> Hingupahon.
Na uyogon na na sir, tagagamit sir, uyog lang.
Shout out, shout out, shout out. Shout out, shout out.
Okay. Banog man gud ning ingani nako kay naglugit kong lubi ba.
Shout out from Magura.
Mao na pagpindot nimo sakit gyud.
Pila nimo? two hundred?
Kuha na sir, three fifty, three hundred lang. Para maka-discount ka sir.
two fifty ra.
Kay nag-ahinte, ahinte ra man pud na sir. Nikuha man daw pangutana sa tubang. <laughs>
Para mga kahilot ra kanamo are.
Ito na. Nawa.
Salamat kayo eh.
Nawa ano ko Luto.
I-vlog ra man <laughs> nimo.
Ah, morning ka ng liog.
Okay sir, sige, thank you.
Enggak.
Salamat ka. Puho na magbalik lang ni.
Mm. Oh.
Ikaw boy, ikaw pa ka boy.
Portito.
Yeah.